Good day po sa lahat. Si Fiscal E J po ito. May inilabas na official statement ang PHILCONSA o yung Philippine Constitution Association tungkol sa desisyon ng Korte Suprema na nagdeklara na unconstitutional ang impeachment complaint laban kay V P Sara. This wasn't just a mere comment. It was a strong, sharply worded critique. Ayon sa PHILCONSA, malalim at seryoso ang implikasyon ng desisyong ito. Hindi lang sa isyu ng impeachment, kundi sa kabuuang balanse ng kapangyarihan sa ating pamahalaan. Now, PHILCONSA believes that the Supreme Court crossed a constitutional line. Bakit? Kasi raw gumawa ang korte ng bagong patakaran na hindi naman galing sa konstitusyon. In effect, parang binawasan daw nito ang exclusive power ng Kamara to initiate impeachment proceedings, na malinaw naman na nakasaad sa Article eleven, Section three ng nineteen eighty-seven Constitution. Para sa PHILCONSA, this isn't just legally questionable. It's constitutionally dangerous. Kasi according to the Supreme Court ruling, before an impeachment complaint can be considered valid, kailangan daw may sapat na ebidensya agad na nakadikit sa draft articles of impeachment. Bukod pa dyan, kailangan daw bigyan ng reasonable time ang mga miyembro ng Kongreso para magdesisyon kung i-endorso ito o hindi. On the surface, that might sound fair. Pero sabi ng PHILCONSA, ang mga bagong requirement na ito ay parang binuksan ang pinto para makialam ang korte sa simula pa lang ng impeachment process. Pwedeng gamitin ito ng respondent, yung ini-impeach na opisyal, bilang dahilan para dumiretso agad sa Korte Suprema. Meaning, hindi pa man nabibigyan ng pagkakataon ang Kongreso na umaksyon, naaagaw na ng judiciary ang proseso. Ibig sabihin nito, ayon sa PHILCONSA, nabigyan ang Korte Suprema ng kapangyarihang i-check kung sapat ba ang ebidensya sa complaint at kung reasonable ba ang time na ibinigay sa mga kongresista. Eh, ang tanong ng PHILCONSA, why is the unelected judiciary now calling the shots sa simula pa lang ng impeachment? This, according to PHILCONSA, is a clear violation of the separation of powers. Ang Korte Suprema, bagamat mahalaga ang papel, ay hindi dapat nagdidikta kung kailan at paano magsisimula ng impeachment ang Kongreso. That power is lodged exclusively in the House of Representatives. In fact, sabi ng PHILCONSA, it tilted the balance of power in its favor. Justices should act as umpires, not as pitchers or batters. Napakalinaw po ng sinabi ng PHILCONSA. Hindi daw dapat pumapapel ang Supreme Court bilang player sa political process ng impeachment.
At dito po pumapasok ang isa sa pinakamabigat na babala ng PHILCONSA. Paano kung ang mismong mahistrado o justice ng Supreme Court ang maharap sa impeachment? May precedent na silang nilikha, isang kapangyarihang sila rin ang nagkaloob sa kanilang sarili. At posibleng gamitin ito upang bawiin o pigilan ang mismong impeachment laban sa kanila. Isipin nyo na lang yan. Ang taong iniimbestigahan, siya rin ang magpapasya kung may mali ba sa pagsisimula ng investigasyon. That's not just a conflict of interest, it's a direct threat to judicial impartiality. Impeachment is a political process. Ito ay kapangyarihang ibinigay ng konstitusyon sa Kongreso, hindi sa Korte Suprema. Sa madaling salita, ang mga mambabatas ang accountable sa taong bayan, hindi ang mga mahistrado. Under Article eleven, Section eight, it says, Congress shall promulgate its rules on impeachment. Kaya ang tanong ng PHILCONSA, bakit parang Korte Suprema na ang nagsusulat ng rules for Congress? Kung hindi ito marireview o mariconsider ng Korte Suprema, babagsak raw ito sa tinatawag nilang judicialization of politics o yung pagkuha ng korte sa mga tungkuling hindi naman para sa kanila. May isa pang punto ang PHILCONSA, due process. Sabi nila, dapat i-invoke ito kapag nasa Senado na ang trial, hindi sa simula pa lang ng impeachment process sa House. Remember, due process doesn't mean you have to be heard at every stage, but only before judgment is rendered. In impeachment, judgment happens in the Senate, not in the House. Kung sisimulan na ang pag-apply ng due process sa initiation stage pa lang, edi parang every accused official can stop the process cold by rushing directly to the Supreme Court. Kung ang bawat respondent ay pwedeng dumiretso sa korte at ipadismiss ang complaint bago pa man ito marinig, then wala nang makakarating sa Senado. And that destroys the very spirit of impeachment. So yan lang po ang nais kong ibahagi today and see you in my next video. Maraming salamat po.